Ang puso ko'y naglulumbay sa tuwing na hinat na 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 tayo. Oh, ang puso ko'y Merry Christmas, guys. Merry Christmas. Na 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 na. So ayun guys, share ko lang naman sa inyo kung magkano yung discount ni Reseller Peddler. Ayan. So, sa mga hindi nakakaalam, guys, si Suki Card Reseller Peddler ay isa siyang card na may bawas, alak at yosi. Lahat ng item. Oh my God, ang ingay. Ayon ang kinagandahan ni Suki Card Peddler. So, yung mga member ng San Roque, pili lang siguro ang binibigyan nila nito. Ayan. So, yun guys. So, pinuntahan nila mismo ako dito. Hindi tayo advertisement ng SRS or Channeling Chururut. Gusto lang nating malaman guys kung magkano ba yung nabawas. So, di ba? So, eto na nga. Bumili nga tayo ng apat na kahong gin. So, ang gin, ay! Ang ingay nila guys. So, ang gin nila guys is umaabot. Yan. Ito na less na to guys ha. Ay, teka lang. Dito muna tayo sa hindi na less para hindi kayo maguluhan. Ayan. Yung gin bulag nila kapag hindi ka naka-peddler, peddler card, social peddler card. Ay, ano ba yan? Mahangin. Dito tayo sa labas eh. Pag di ka naka-peddler app, magkano yung Ginebra? 1,470. Ayan. Ayan, tayo. Nakita nyo ba? 1,470. Pero kapag naka-peddler card ka, may bawas siyang tumataginting na, ayan, 1,451.26. Ang laki guys. Ang laki ng bawas. Kasi 72 oh. Meron kang ano, di ba nakakaloka? So, 1,470 yung original price ng isang kahon. So, minus natin kay peddler. Kay peddler naman is 1,451 point, ano to? 26 minus 1,451.26. Tama? 26 ba?
26. Oh, guys, tignan naman guys, oh. Equals 18 pesos, no? Paano na lang kung bumili ka ng 100 na kahon, guys? Nakasave ka ng ilang 18, di ba? <laughs> Nakakaloka. So, wait lang. Meron pa ibili. Tapos yung Camel naman nila guys, ang isang rim, ang original price, 1,000. So, pili lang guys yung binibigyan ng ano, peddler, ano, Chenilyn, di ba? Malaking tulong to, no? 1,069 ang Camel nila. Saan na yun? 1,069. Ngayon, kay peddler, magkano? Kay peddler, peddler card is 1,000, may na ano ka na, save ka na 3 pesos, 1,006, 1,066.67. Mga 250 something, mga ganun. Ano yun, Pogi? Cut ko muna nito guys ha, may magpapaload kasi. So ayun yung ano ko sa inyo. Ayun yung vlog ko for today's kaibahan ng peddler card kay San Roque, di ba? Ayan. So eto pa, wait lang muna. Yan, may bibili na. Ayun yung mga ano natin stock. Ang dami natin stock na mga ano. So bye bye na guys. Thank you for watching.